Dito tayo ngayon sa garahemoto. Alam niyo kung anong kakaiba? Pag nagpagawa ka sa Yamaha, may problema ka sa ABS, mapa version 1, version 2, X-Max, big bike.
Xbox. Big bike. Big bike.
So hindi ko alam kung gaano kalaki yung big, pero sigurado big yun. <laughs> Mahal ang magpagawa ng ABS. So na-discover ko tong garahemoto, so pinuntahan natin ngayon. So panoorin natin kung paano gagawin yung proseso and magkano yung babayaran natin. Kasi ang isa sa mga naging problem is nagche-check engine ako. Dinala ko sa Yamaha, sa kaibigan natin sa Yamaha. And sabi niya ipa-check yung ABS. So panoorin natin.
Aba, sikat na si Patoy.
Ayan. Ang mekaniko natin for today, pangalan sir?
Kagawad Patoy po.
Kagawad, partida ha. Kagawad pa. Ayan. O, si Kagawad, medyo mainit lang yung panahon kaya naka topless.
Ayun po, Kagawad Patoy.
Sir, magandang hapon.
Ay! Magandang hapon, ito yung big boss. Sir, good afternoon.
Magandang hapon po.
Oh, si Sir George.
George po, George.
Oh, Sir George yung kausap ko kanina. Hindi pala suplado sa personal, gwapo pa.
Ay, hindi, <laughs> hindi naman po.
<laughs> Ayan sir, habang binabaklas ni ano tatawag ko sa'yo, sir?
Kagawad na lang po.
Kagawad, o yan. <laughs> Habang binabaklas ni Kagawad, tatanungin natin si Bossing kung ano yung mga specialty nila rito. Kasama natin ngayon Sir George, nasa gilid ko. Siya yung may-ari ng garahemoto. So, tanungin natin siya, ano ba yung kakaiba rito? Bakit dinadayo? At ano yung expertise nila? Sir George,
Yes po sir, magandang hapon po. Ayan.
pinakikita niya ngayon, may pinakikita siya sa akin na yun, no, nasa TV. Ang galing, oh.
Ito po yung sample ng PCB board or ABS board.
Ayan.
Ayan, dito pa lang sir, halimbawa magpapagawa kayo sa akin ng problema ng ABS nyo upon baklas sa motor. Pag dinala rito sa tabi ko, katabi ko po yung customer, pag binaklas ko yan at may problema sa board, especially pag error 42, walang speedometer, yung board po, isasalang ko rito sa trinocular kung tawagin.
Makikita na kagad.
Ayan, konektado yung camera, then may monitor. Kayo po mismo makikita nyo kung may problema si ABS board.
Wow. Wow.
Ayan. Ayan po, kayo po mismo sir, kitang-kita nyo yung status ng board, yung kung halimbawa may mga ganyan. Mostly sir, nangyayari sir sa board is nababasa ng fluid, so nagkakaroon ng mga interruption na correction. At the same time, halimbawa po ito, ayan, napabayaan na, nasunog na siya, natusta.
Oh. Oh, ganyan pala result niya pagka ano, itsura.
Ayan po. Apo.
Ito ay yung nakikita niyo sa screen, dito yung kamay ni sir. Oh. Ayan, yan. Ito yung kamay ni sir.
Ayan po, ayan.
Oh, nakikita lang sa screen, high-tech siya, may TV.
Ayan po. May pagkakataon po na pag nababad sa fluid, yung pinakang PCB board sir, yung pinakang layout nabubulok.
Ayan.
Ayan, kung mapapansin niyo, mga nabalatan.
Okay.
Ayan. Isa to sa worst na senaryo na pwedeng mangyari sa board pag hindi siya Naagapan. Ayan po. Then sa ABS motor naman po, common yan nangyayari.
Okay.
Unang naging problema ni ABS problem is ABS indicator steady or kung tawagin is always on. Hindi nawawala. Dapat yan 8 to 10 kph.
Yes.
Mawawala yung indicator ng ABS. Common po niyan, especially pag nag-leak na yung hydraulic housing, yung ABS motor po nagiging ganito. Ayan.
Ayan, tingnan natin sa camera.
Si bearing,
Ayan, sa screen, sa screen.
ayan po, mapapansin nyo. Ayan.
Ayan, kita niyo sa screen, oh.
Ayan. Si bearing, nagkakaroon ng corrosion, nabubulok siya dahil sa kalawang, dahil po yan sa fluid. The same time, yung carbon brush, bumababa.
Okay.
Ayan, sir.
Oh.
And yung pinakang problema niya, sir, is yung contact kasi nga po yung alikabok sa loob at saka yung fluid naghalo, so nagpuputik. Ayan. Which is ang magiging pwedeng maging worst scenario naman ng ABS motor, sir, is eto naman. May sample naman tayo niyan, sir. Ayan. Pwede siyang masunog.
Oh, ito sunog na sunog na siya.
Ayan, sunog siya. Ayan.
So totally sira na yan, sir.
Opo. Which is pag nasunog to, sir, eto sir, may sample pa tayo rito. Pag nasunog si ABS motor, may dalawang linya na konekta rito. Ang chance niya, pati yung board niya, pati yung pinakang plastic housing is pwede siyang masunog.
Masusunog na rin. So pwedeng masunog din ba yung buong motor dyan?
Ayan. May chances, sir, kasi eto, 80% chance na pwedeng masunog si motor kasi nga po may socket dito na nakakonekta sa pinakang buong harness ng body harness ng NMAX natin.
Wow.
Ayan. NMAX B1, B2, XMAX, big bikes ng Yamaha. Ayan.
So alam niyo yan, pag nagpagawa kayo or pinalitan nyo sa labas ng buo, parang ibinigay sa aking idea ay mga 30,000. Pero dito, pagka nagpagawa kayo, walang bayad yung check, walang bayad yung pagbaklas.
Check up.
So minimal lang para sa labor, tama ba, sir?
Actually, sir, 100 pesos lang para sa fluid.
100 pesos para sa check.
Check up and troubleshoot para sa fluid lang yun, sir. Yung labor po, wala totally pa.
Walang bayad ang labor.
Walang bayad.
O, saan ka pa?
Walang bayad. Ayun, sir.
So kapag ka may
Kung hindi pa talaga ready ang budget, sir. Ayun, maganda.
oh, kung hindi pa ready yung budget.
Hindi naman namin pinipilit para gawin po na namin ang hindi, wala talagang kakayanan si customers, client na magbayad.
Oo.
Ayan. Pero at least, sir, once na nabuksan si ABS module, makikita natin yung status, makikita ko.
Ano yung problema?
Ayan, makikita rin po ng customer yung pinakang status ng ABS module.
So magkakaroon na ng idea more or less magkano yung gagastusin.
Ayun po. Probably, sir. Opo, opo.
Alam niyo yun? Bihira ka makakita ng ganun, ah. Na yung tipong i-open sa'yo, transparent, and then sasabihin sa'yo kung ano yung naging problema. And wala kang babayaran. So, kung may problema ka sa ABS, mapa big bike man yan, mapa X-Max o NMAX version 1, version 2, punta ka rito. Friendly, di lang gwapo. Mababait pa sila. Sample.
Hey.
<laughs> <laughs> Oh, cut mo.
Yan, mapapansin mo sir talagang baga, opo, ito na po yan.
Okay. Yan na yung sa akin. Ayan na yun, ang bilis naman.
Pero panlabas lang to sir, panlabas lang. Yung leak na nakita mo sa labas sir, dahil sa pagkakatanggal ng brake hose.
Oh, panlabas lang. Pagbaklas lang, pagbaklas.
Ito sir yung ABS module, isang buo na yan. Ito yung part ng ABS motor. Ito yung hydraulic housing or alloy housing kung tawagin ko yan.
Okay.
Ito yung plastic housing. Nandito po yung components ng ABS board niyan. Si hydraulic housing sir, may apat na butas. Ito po yung hydraulic part niyan. Ito yung likuran. Direct line ng likuran. In and out yan sir, magkatambal yan. Ito naman po yung hydraulic hole ng harapan. Then harapan ng direct line. Ayan. Buksan po muna natin sir para makita natin. Dito pa lang sir sa ABS motor, makikita.
Makikita na, magkakaroon tayo ng idea.
Opo, makikita na natin yung status nung ABS module mo.
Oh. Ang bilis ah. Mga 10 minutes pa lang kami nagkikwentuhan, tanggal na. Galing oh.
Ayan sir, dito naman sir, pinagmamalaki ko rito sa amin sir sa garahe mo to. Once na nagpagawa kayo sa amin sir, halimbawang 5 kayo o 4 kayo o 6 kayo, ganun naman po yung daloy ng tao rito sa amin. Pag ABS module mo na sir, nabaklas na, tatawagin ko po kayo mismo yung may-ari para ipakita.
Ipakita.
Ayan.
Wow. Ganun ka transparent ah.
Opo. Ayan. Kasi sir, unang-una, hindi naman po mura yung singil namin nito. At the same time, yung piyesang ginagawa po namin is mahal din talaga to. Kasi ito nagre-range to sa mga tindahan ng Yamaha. Nag-start to sa 28, 30, 32, 38. Sa Greenfield, may isang client kami, nag-canvas siya 42,000.
Wow. NMAX yun.
Opo.
Ayan na, sa harapan natin ginagawa. So, yun. Makita.
Ayan sir, ayan, common siya sir na problema. Nakatulad na itong mga to. Ayan.
Anong cause niyan, sir? Ulit.
Leaking sir, leak ng fluid.
Leak ng fluid. Ayan.
Ayan po, nabulok na yung bearing mo. The same time sir, maganit na. Check muna natin sir yung loob naman sir ha.
Okay.
Para makita nyo rin yung status. Kagandahan, medyo dry pa siya, although meron na rin. Naputik na rin siya ng bahagya. Ayan. Ito sir yung status. Yung carbon brush.
Ayun, oh, kita nyo. Ito siya.
Yung carbon brush mababa na.
Ayan.
Medyo malabo na sir dito.
Ayan, ayan, ayan. Nasa screen. Parang sa dentist ko lang yan pag nagpapalinis ako ng ngipin.
Ayan sir, ayan.
<laughs> Galing nila.
Ayan, medyo mababa na. Yung carbon brush, halos kalahati na sir, sobra na sa kalahati. The same time sir, kung mapapansin natin dito, siguro hindi makikita ng camera yung pinakang sulok ng ano.
Tingnan natin, sir. Alin dyan?
Ayan yung part na yan.
Okay.
Ayan sir, ano yan,
Ayun, ito. Ayan, yan, yan.
parang maputik-putik na siya na mamasa-masa. Ayan, dahil nga po sa leak ng fluid yan. Ayan.
Hindi pa naman. Uy! Mukhang good news sa akin to ah.
Ayan sir. Apo. Ayan sir, yung sinasabi ko sir na transparency dito sa garahe mo sir. Ikaw sir, ikaw mismo, kahit hindi ka nakakaintindi sa parts ng na ginagawa natin sa ABS module mo, eh sir, makikita mo eto, sobrang dry.
Yeah, malinis.
Opo.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Malinis.
Papansin mo sir, ayan. Dito sir, makikita mo, baklasin natin sir ha, para makita sa monitor.
Sige sir, sige sir.
PowerPoint.
Alam mo, naisip ko lang ah. Kaya pala garahe mo to, parang ang dating sa akin, parang garahe mo na ito. So ituring mo na sa'yo. Galing, di ba?
Ayan sir, sa mga hindi pa nakapagpagawa at may problema, kung maaari sir, wag na niyo lang pa-check sa ibang hindi naman totally gumagawa. Kahit hindi po sa akin, pwede naman po sa iba. Para sir, kasi etong katulad ng ginagawa ko, yung paglilip pa lang ng abs board is medyo delikado. Kasi ang chances nito, sensitive, ang chances nito sir, pag hindi ka talaga gumagawa nito is mabali or magkaroon ng crack.
Sensitive. Okay.
Ayan.
So, in short, ipagawa nyo na sa eksperto.
Ayan sir, kung hindi pa po sa akin, pwede naman po sa iba kung saan po kayo.
Yan. Oo. Basta sa expert.
Ayun po.
Yan. Eh, ba't ka palilipat? Nandito ka na sa garahe mo. Motor.
Ayan, ayan po yung board. Ayan yung hydraulic. Dito muna tayo sa board. Ayan sir, kung mapapansin natin sir, sobrang dry. Ayan.
So, in short, sir, anong ibig sabihin niya no dry?
95% sir, hindi ko pa siya na-check. Na-check 95% sir. Eto sir, probably walang problema.
Ooh.
Ayan. Sa tagal na namin gumagawa niyan sir, kung ganito ang status ng board sir, is 95% pa lang sir, kasi hindi pa naman natin na-check.
Mukhang masaya ako dun ah.
Saka na tayo mag 100% mamaya.
Pag na-check na.
Pag nasalpak na natin sa module na maayos na, then okay na yung abs motor.
Sir, tatanong ko lang ah, alin ba yung pinakamahal na parts dyan?
Eto po, itong nasa monitor natin ngayon.
Yan mismo.
Opo, eto.
Oh, ito yon. Tapos, ayun sa monitor.
ABS board. Ayan. Ayan po.
Okay, so sige.
Ayan sir. Kung mapapansin natin sir, meron siyang konting parang jelly-jelly rito sir. Ayan. Pag natuyo yan sir, ano yan, corrosion yan or parang naging amag.
Oh. So, lilinisin yan, sir?
Opo, na ang nagiging dahilan sir is mabulok yung layout o yung pinakang PCB board, mawala yung linya or maputol tong paa.
Oo.
Eto sir, isang part to sa IC. Ayan. Which is, eto sir, IC rin to.
I see.
Ayan sir, eto ang madalas na nasisira pag nababad sa fluid. Ayan.
Okay.
Pero sir, etong status ng ABS board mo sir is napaka solid, solid to sir.
Oh, I like it.
Ayan.
O, in fairness mamaya sasabihin ni Bossing yung mga sign na kailangan nyo na magpa-check ng board. Ano ba yung mga sign na yan, sir?
Nag-ABS indicator steady ka na sir. Ayan, pwede ka na magpa-check ng ABS module mo.
Okay.
Ayan, hindi na nawawala yung ilaw or kung sumunod kasi niya sir is mawala ng speedometer. Ayun po, probably medyo malala na.
Yung check engine, sir.
Yung check engine. Ayan sir, depende yan sa status ng ano sir, ng kung ano yung naging check engine. Pero common yan sir sa ABS problem is error 42 pag wala kang speedometer.
42. Yan.
Pero kung nag-check engine ka sir, nag-error 46, most likely sir meron siyang problema sa regulator mo. Which is sa regulator problem sir, charging is abnormal.
Okay.
Kasi sir, eto may lifespan din to. Walang pinagkaiba sa ABS module, may lifespan din to.
Board.
So eto sir, nagkakaroon ng problema. Common neto sir is charging is abnormal. Eto sir, isa sa pinaka-importante rin to. Nagko-control to sir ng mga supply na kuryente. So pag may problema si regulator, error 46, Probably sir, si ABS module sir, especially sir sa board, nagkakaroon ng problema.
Madadamay. Madadamay. Okay.
Ayan.
So, yun ha. Alam nyo na.
Pwede siyang masunog sir. Sir, pwede siyang masunog pero hindi ganitong postura. Pwede siyang masunog sir.
Anong klaseng sunog? Konti lang. Yan. Ito raw yung sample na mga sunog.
Eto sir yung board mo. Ayan sir, kung mapapansin natin sir yung board mo. Ayan, dito sir, dito lang tayo magbabase sa perimeter ng isang capacitor sa gitna. Ito sir yung capacitor na sinasabi ko. Kung mapapansin mo sir, yung perimeter niyan, green yung pinakang PCB board.
Oo.
Indication yan sir na maayos.
Okay.
Maayos pa yung board mo. Ito sir, sample ng isa sa mga nagawa ko. Makikita mo sir yung pinakang capacitor. Pero sir yung perimeter niya, yung nasa paligid niya sir, kulay brown na siya.
Oh.
Sign na sa error 46 na napabayaan, nasunog siya.
Wow.
Ayan, yung pinakang ABS board mismo ang nasunog. Yung sa'yo sir, buti naagapan at napacheck mo na. Ayan, hindi pa siya totally nagka-problema. Ayan, natanggal lang natin sir yung mga stain.
So, nililinis na yung board. Malaki lang yung nakikita nyo kasi naka, ano siya.
Pero, nakasunod.
Nasa TV. Wow, high-tech.
Actually sir, yung board mo naman sir sa 95%, sabi ko sir, maayos naman.
Wow. Bala ko pa naman sana, benta na yan pagka hindi
And sir, kanina naka-off cam pala tayo kanina sir. Nakita mo naman yung mga value ng resistor, nakuha naman, na-meet naman.
Yes. So, at least very good pa. So, kanina, pinakita ni Boss George yung ano, yung mga reading gamit ito. Ayan. So, pinakita niya na all goods pa yung ano, yung board ko. Yun. More or less, 1 hour lang.
Ayan, yan sir, almost tapos na to. Syempre sir, before namin i-close to, itong takpan, then i-seal yung labas. Although itong loob na sir, nakasil na to, bagong abs motor na to, maayos na to. Clean module, pati yung pinakang kaninang pinakita ko sa board sir na may jelly-jelly siyang konti. Pag natuyo, corrosion, malinis na siya.
Malinis na. Yan. Oh, nakita ko naman paano nilinis.
Ayan sir, then na-check na rin yung mga linyahan ng ABS sir, okay naman lahat, na-meet naman lahat ng resistor, yung mga value niya na tama. Ito sir, i-actual testing natin sir sa motor mo. Ayan, then ayun po, after nun, napaandar, ayun po, isisil na natin, sasaraduhan na natin siya.
Okay, let's go. Okay, go.
Ayan sir, mapapansin mo, wala na po si ABS indicator. Indication po niya na gumana na si speedometer. At the same time, si ABS niya sir is working na siya. Ayan, balik na po sa dati, maayos na po. Ayan, sisil na po natin dun sa pwesto, then sasalpak na po natin. Good na.
Alright.
All goods na po.
Okay.
Ito sir, hindi naman ganun ka ano yung pag-isil ko sa labas. Pero sir, siyempre ang importante is nasa loob. Ito sir, para sa panangga sa tubig, para hindi pasukin. Ayan, sisil na natin yung pinakanglabas niya.
Okay, na-check na. Wala na yung check engine, wala na rin yung ABS warning.
Okay na po, Sir Floro. ABS Salamat din po.
Satisfied customer.
Salamat din po, Sir Floro.
May problema kayo sa ABS, hanapin nyo.
PM lang po sa garahe mo to.
Garahemoto, sigurado, garantisado. Alam nyo ba't garahemoto? Kasi parang sarili mo, garahemoto. See you in the next vlog.
Salamat po.